Tila pinepersonal si Senadora Cynthia Villar ng ilang opisyal ng Las Piñas B F Resort Village matapos na maghain ng senadora ng reklamo sa korte ng Las Piñas dahil sa paglabag ng Homeowners Association officials sa ordinansa ng Las Piñas Local Government na ipinasa noong taong nineteen ninety-five. Nakasaad sa ordinansa ng Las Piñas L G U sa pagkakaroon ng friendship sticker na masasakyan ng residente ng Las Piñas na libreng makukuha sa City Hall. Layunin nito na makaiwas sa mga sasakyan ng mga taga Las Piñas sa matinding traffic sa Alabang Zapote Road. Nagreklamo si Villar dahil hindi na kinikilala ng Las Piñas B F Resort Village ang friendship sticker ng L G Us at hindi na pinadadaan sa alternative route sa halip na nagbenta ang Homeowners Association na sariling sticker sa halagang two thousand five hundred pesos na ani ay paglabag sa ordinansa ng Las Piñas L G U. Simula noon, sinabi ni Villar na sunod-sunod na ang ginagawa sa kanya tulad ng nasa viral video sa social media ng hinarangan ng security guard ng gate ang kanilang composting facilities na ikinairita ng senadora. Iginiit ni Villar ng kalsada sa composting facilities ay pag-aari ng gobyerno. May pagkakataon din aniya na hindi pinadaan ang kanilang dump truck ng homeowners guards papunta sa composting facilities at tinanggal ang mga tarpaulin niya ng imbitahan sa piyesta sa naturang subdivision. Sa ngayon aniya, matapos niyang masita ang ginawang pagsasara ng gate papunta nga sa composting facilities, bukas na ulit ito para madaanan ng mga nakatira din sa malapit sa lugar. Dagdag pa ng senadora, mas nais niyang makilala na maingay at lumalaban na senadora basta't nasa tama at sa kapakanan ng nakakarami ang kanyang ipinaglalaban. Sa ngayon ay pinag-aaralan na ng kanyang abogado kung magsasampa sila ng reklamo sa ginawang pagharang ng gate ng homeowners papunta sa kanilang composting facilities.
Nilang papasukin yung may mga friendship sticker na Las Piñeros who are entitled to pass through the, the road based on a local legislation.
Yun.
That's the case I filed before. That's why uh, naiinis siguro sila sa akin kasi I stopped them. But uh, they have been doing bad things after that to me. And uh, I uh,
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.